Yeah. Nasa fruit and vegetable market kami ngayon. Ayan. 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 Fresh vegetable. Ayan. Para makapagluto ako ngayon. Ayan. Ayan. Pinya. Wow, so nice. Ayan, meron din dito. Ayan. Ang dami. Ayan, mga lettuce. Ayan. Ayan, bumili ako ng bumili ako ng mga fruits and vegetable. Nasa Clayton po ako. Ayan. Ayan po yung Bread Top. Lagi po kami dito bumibili. Kaya nata- natuwa ako nung nakita ko sa S M Shoemart Tuguegarao. Yan. Bread Top. Ading ko Mirna and Sheng. Yan. Ito yung Bread Top. Ayan. Bread Top. Bread Top in Clayton. Yan. Ayan po yung Bread Top dito sa Clayton. Lagi akong bumibili diyan ng, ng bread. Ayan. Ading ko Mirna, yun na yung ano, yung cake. Ayan, Bread Top. Sarap ng amoy yung pagkain na na naamoy ko dun sa restaurant. Ay, ay, ay. Ayan. Kakain kami sa Indonesian restaurant. Nasa Clayton kami ngayon. Ayan. Ayan, di Piñeta, Dicendo. Ayan. Kakain nga ako dito. Kakain kami ni lakay ko dyan. Namimiss ko ng Indonesian food. Let's take a look. Ayan, nasa Indonesian restaurant kami ngayon. Ayan. Ayan. Ang ganda ng ano nila. Simple restaurant. Yan ang pinaka-favorite ko na kainin dito. <laughs> Chichirya. Ayan.
Ayan. So nice here. Ayan. Special nasi goreng. Oh, the beignets. Indonesian foods.
No, I purposely didn't order chicken because I thought satay coming. That's why.
Sarap. Hitam.
Yeah, a little bit. Is that good? Now they cook.
Sauce. So after our heavy meal, ito na ang dessert. Kain muna, mamaya na diet ulit. Ayan, tapos na kaming kumain. Kaya andun si Miss Bossing ko sa loob. Bumibili siya ng anek-anek. Ayoko pumasok. Gusto ko manood dito sa labas. Nasa Clayton kami ngayon. Clayton! This is Clayton. At nakikita ko yung mga uban ko. Ang aking mga uban.